Oh, ay, sandali na kami. Kukuha ka na malapitan.
Sige. Ay! Kasya ba, nanay? Ay! <laughs>
Kuhanin mo na, nanay kami.
Kunin mo na, Nanay Carmen.
Kuhanin mo na.
Malambot na ba?
Malambot na yan.
Oo, pwede na yan, nanay kami.
Okay na yan, Nay.
Kuhanin mo na. Kunin mo na.
Matamis yan. Sige.
Huwag mong papatipit-tipit-tipatiin.
Na ano siya? Na ano siya?
Ay! <laughs>
Blessing daw.
Ay, blessing!
Kaya hindi ka mag-umpisa. Tawid kaya. Kailangan mag-umpisa.
Galing. Ginawa nilang bangka yung batya ni Tech Forest.
Oh.
<laughs>
Nakakala, lakot na lakot na
Uy! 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 Uy!
Oy, sus! Nahulog si Teklits! Kaya naman, mag-iingat ka!
Iisip. So kaya tayo pag-iisip mo sa mga kaatik, mga kajali.
Good morning, good morning, good morning po mga Kajali. Ayan. Good morning po sa inyong lahat, sa ating lahat. Dito po sa dito po ngayon sa atin sa Pilipinas ay makulimlim po. Yung nakikita niyo po mga plastic na nakatali-tali po na yan, yan po ay gagamitin po natin sa palaro. Magpapalaro po si Teklits. Wow! Ang Nanay Carmen ko. <laughs> Ano, ano naman kaya attire ni Nanay Carmen? Wow! Humaba ang buhok! Nay! Good morning po! Ay, ang ganda naman na aming Nanay Carmen. Ikot ka nga, Nay! <laughs> Ang galing ni Nanay Carmen talaga mag-ano sa, ano niya, yung palda, ginawa niyang buhok. Ah, tara na, Nay. Punta tayo doon. Chris! Tingnan mo si Nanay Carmen. Ang haba-haba ng hair niya. Oh, ang sexy pang maglakad. Yan ang Nanay Carmen namin. Paghahatiran po namin ng kape sila Teklito sa... May ginagawa po kasi sila dun eh. Yung peace pan. Peace pan yan, diba?
Carmen! Dali!
Ang ganda-ganda po dito ngayon sa uh, uh, garden ng ano ng Promised Land. Ang linis-linis. Diba ang haba ng hair niya, Chris? Alam niyo po mga Kajali, si Nanay Carmen kaya ayaw pong magpagupit. Gusto po niya mahaba ang buhok. Siya na rin po nag-ano na wag daw pong iiksian yung buhok niya. Kaya pasensya na po sa mga nagko-comment na bakit hindi masyadong naano yung buhok ni Nanay Carmen. Pinatrim ko lang po. Ayaw po talaga ni Nanay Carmen magpagupit. Magpapahaba raw po siya ng buhok. Hinihingal po ako. Malayo din po kasi ito nilalakad namin. Nakikita ko na si Teklits. Mukhang parang nakabrief yata sila, ma. Nakabrief. Ah, hindi. Nakacycling naman pala si Teklito. Ay, ang lalim pala. Nililinis po kasi nila yung fish pond kasi tatamnan po ni, ay, lalagyan po nila ng isda. Ay. Nay! Tignan mo si Teklits. Nakaano sa batya. Good morning mga chicken, mga manok, mga native, at ayan, ganito po dito sa...
Hindi pa matapos yung aming lililinis eh. Sabi ko, i-contact mo kami.
Obe, para ka naman nabahaan.
Ayan, ah, siyempre, ah, bago ang lahat, binabati ko po kayo ng magandang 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 umaga po mga Kajali!
<laughs>
Mga Kajali, I love you! Mama Chup Chup! Ayan.
Ano ba, be, balak mo dyan? Ano ilalagay dyan?
Ay, marami. Maglalagay tayo ng ito. Ito yung tinatawag nilang ah, uh, Kusi TikTok.
Ah,
Ano pangalan nun? Wala, uh, wala kasawaan tilapia.
Romeo. Romeo.
Si Romeo katakutan yung TikTok na wala kasawaan na tilapia. Dito naman, kay Teklito, wala kasawaan na ito.
ito. May isang, may batya pa doon sa pulong, sa atin, be.
Dito ka na eh.
Be, hindi mo tingnan niya ating turista.
Oh.
Ang haba ng buhok ngayon.
Ay, baka malaglag ka na ya.
Nanay Carmen! Nanay Carmen!
Baka madulas ka na ya.
Kuha ko baso. Kuha ko baso.
Meron na naibasa dito.
Kuha daw baso. Meron ng baso na eh.
Meron na ba?
Meron na ba?
May basura dyan.
Nay, dito ka dito. Doon ka.
Igo, eh, mano ka na, baka malaglag ka.
Dahan-dahan, Nay. Dito ka, Nay. Gumano. Gusto mo na lumusong?
Ha?
Gusto mo, Nay? <laughs>
Gusto mo, Nanay Carmen, sakay ka sa bangka ko?
Ay, naku, mga kakabae, ang ganda.
O, di ba? O, sige, punta na ako dyan, ha?
Uy! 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 Ay! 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 Ah! Nanay Carmen! Ah! Nanay Carmen! Ah! Nanay Carmen! Ay! Nanay Carmen! Ay! Ay!
Ganyan pala mag-ano ng ano, maglinis ng fish pan.
Ay! Ayan. At kasi maglalagay tayo ng ano dito. Yung ano, kitig, ang tawag doon, kitig. Para makapagsisilaw tayo ng ano, isda.
May isda ba?
O may isda.
Oh, sayang.
Muntik na nga na ano eh. <coughs> Nanay Carmen, good morning.
Good morning po.
How are you today, Nanay Carmen?
Ah.
I'm fine po.
Mm.
<laughs>
I know because you you look uh, so good, Nanay Carmen.
Di ba buhok ni Nanay Carmen? Gusto niya mahaba buhok.
Oo, oh, alin mo na. Kape muna tayo din eh. Kape muna tayo.
Be!
Oh.
Para namang nalaglag ka na dyan, basang-basa ka.
Ha? Ay, di nila nakita. Sabi ko naman sa'yo kasi na-late ka naman eh. Nakita sana sa vlog kung paano ko, paano ko natumba din sa bangka ko. Gusto mo ulitin ko? Kunwari, kunwari, kunwari ah, natumba ko, ganon.
<laughs> Wag na.
Oh, akala ko naman eh, payag ka eh.
Hindi naman. Naano lang ako, bakit basang-basa ka?
Oh. Yan po yung mahal kong asawa, ah, masyadong malalahanin po sa kanyang mister. Kaya, pasensya ka na minsan na medyo nagkukulang ang iyong asawa, uh, Tech Janet. Uh, alam mo naman eh, siyempre napapagod din ako, kaya naunawaan mo sana ako minsan eh, nangangalabit ka, hindi kita masyadong pansin. Nanay Carmen, okay?
Dahil si Nanay Carmen, hindi mo napapansin ang ganda-ganda ni Nanay Carmen.
Ikaw ba yan, Nanay Carmen? Ikaw ba yan? Dondon eh, ano yung mga Dondon eh?
Nay, sa susunod, madalas na tayo dito kapag may hito na.
Hindi ako makalapit kay Dondon.
No.
Ah, Nanay Carmen.
Ayan, si Don Don.
Ayan.
Ah, di na lang kayo magka...
Hindi, mag, mag-shout out naman kayo.
Oh, shout out niyo yung mga asawa niyo.
Shout out, shout out. Oh, mga dali.
Oh, yun.
Gusto ko full energy para nakaharap sa camera ng kajali natin.
Oh, mag-shout out kasi sa mga asawa niyo.
Kaya inayaw ko yung
Ay, yung isa dyan, binata pa.
oh,
Yung naka-black. <laughs> Ayan, si napaka-sexy.
napaka-sexy ni Kuya Bimbo.
Muna ba kasi nga?
Yeah.
Ah.
Yan ang binata.
Kitang-kita ang kanyang dibdib. Kitang-kita ang dibdib niya na maskulado.
Ah! <laughs>
Class mo siguro na.
Ah.
Ayan mga kajali, andito po tayo sa ano, pispan po natin ng Promised Land. Ah, kasi ang balak po ni Techlito, linisin at saka po maglagay po tayo ng A P P di natin kikinabangan.
Ibig sabihin ba, malalim yan?
Ay malalim yan. Pantay dalawang katao yan.
Ah.
Oh, malalim kasi nung ano, yan ang pinangtambak dito. Diyan kinuha yung pinagtambak diyan.
Ah, dyan, kinuha yung pinantambak dito sa planet dito.
Oo. Oh.
Ah, kaya pala.
Uy.
Ayan mga kajali, kape muna tayo. Yan, kape muna tayo.
Ayan.
Kasi di na ako.
Mag-thank you kayo kay Chris.
Yan.
At kay Nanay Carmen, nagdala sila ng kape dito.
Oo. Baka may sa masarap niyang kape.
O, hindi pa ba kayo kakain muna niyan? O gusto niyo dali na rin dito?
Uh, kakain na muna para dire-diretso yung trabaho. Huwag mo masyadong kunin yung legs ko.
Ay, be!
Baka marami.
Hindi ko nga pinapakita. Masyado natalo yung legs ko eh.
Baka naman eh kasi marami magkagusto sa legs ko.
<laughs>
Huwag mo naman masyadong kunin. Sa taas lang.
Marami ka... Ma <laughs>
Kasi po kasi kaya kami po mga nakabrief lang. Ah, ano kasi baka bigla-bigla po kasi ah, may malalim po kami matutuntungan. Kasi pagka nakapants yung mga naka ano, mahirap po lumangoy.
Nakapa... Ah.
Mahirap po lumangoy.
Carmen!
Ah. Ayun po, kung makita nyo, ayun po yung pinagawa po ni Tatay Ray para po kay Tatay Freddy. Para ano, meron po siyang uh, income. Uh, ang nangyari, nakakalungkot mga kajali, di, na problema sa family. Kaya ang ang ulo ni Tatay Freddy umikot hanggang sa nalito, uh, ano, nahilo yata sila Tatay Freddy. Kaya ngayon, pero hindi po ano na ano si si inyong lingkod si Teklito, hindi nawala ng pag-asa para po kung ano po ang pwede natin tulungan kay Tatay Freddy, itulong. Ayun. Madalang na lang nga po siyang pumapasyal po din sa Promised Land. Kaya minsan hindi ko po alam kung paano po yung gagawin po ni namin, dalawa ni Tatay Ram, para kay Tatay Freddy. Kaya, de, pero ano mga, ano, hindi po natin susukuan si Tatay Freddy.
Oo.
Ah, ayun nga, on the meantime, ala si Tatay Freddy, ah, bala ko pong karga ng baboy. Yung maliliit na baboy.
La, ah, lalagyan mo ng baboy.
Kaya na problema, oo, uh, kinausap ko si Tatay na kung pwede, uh, mamuunan muna.
Oh.
Kasi si- siyempre ako, alam mo naman, nag-aaral si Mika. Eh, nasoshort mga kajali.
Sabay-sabay, hindi natin kaya. <laughs> Oo.
Sayang, di ba?
Nakatenga lang kasi.
Oo. At saka ano, yung content.
At saka maganda yung be, kung malalagyan yan at biglang dumating si Tatay Freddy, malay mo, magbago isip niya, may laman na, ayun, magsusum baka mag-stay na siya rito ng matagal.
Oh. Ay, oo. Di naman ano, mahal kong asawa, tumpak ka. Tama ka.
Oo, kasi baka yun, makapagpabago sa iniisip niya.
Oo.
Kasi pag andito si Tatay Freddy, na, nakikita ko siya, tuliro, yung bang isip niya, nandito siya, isip niya, nasa sa kanila.
Then nandito siya, ang isip niya naiiwan. Kaya hindi po natin yan tatantanan at hindi po natin yan ano.
Oo, malaking ano yun, na baka makatulong sa kanya kung meron na nakalagay na laman, ano yan.
Oh, hindi hindi natin yan ano, uh, hindi po natin yan tatantanan. Alam niyo naman kasi naumpisan na po natin yan, ibinangon si Tatay Freddy.
Kailangan maumpisan ulit kahit na sa baboy, baka magbago.
Kaya yan. Uh, uh, kaya yun. Kaya yun kay Tatay Albert. Yun nga sabi ko kanina, bigyan natin eh, tapusin na muna yung kontrata niya tapos ah Dito, uh, yun, lalo na may puhunan na siya.
Oo.
Kaya, ayan, kung nanood ka Tatay Albert, medyo magtipid ka dyan. Ayan. Uh, para pag umuwi ka, marami yung magiging puhunan mo na pwede mong dito ka na lang sa malapit.
Dito na lang gamitin.
Kasama mo pa yung mga anak mo.
Mm-mm.
Di ba? Napakasarap, di ba? Kaya yun naman ang mga gusto ng Kajali. Kaya sa mga comment, I love you mga comment.
Ano ba? Hindi pa ba muna kakain o maya-maya na?
Be, baka makunay mong puwit ko, ah.
Okay lang. Ganyan pala ang paglilinis. Pero mga ilang araw yan aanuhin? Mga ilang araw lilinisin yan?
Ano lang? Eh, ewan ko. Ang sa mga maybe more or less in one week or three days.
Ah.
Kaya hindi ka mag-umpisa. Tawid kaya. Kailangan mag-umpisa.
Galing. Ginawa nilang bangka yung batya ni Tech Forest. <laughs>
Ah, kala, yakot na lang ni tayo rito.
Uy! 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 Uy!
Oy, Jesus! Nahulog si Tech Lips! Pero naman, mag-iingat ka!
Iisip. So kaya tayo pag-iisip ko sa mga kaatik, mga kajali.
<laughs>
Uh, ay!
Hindi pala biro ang maglinis ng fish pan. Kinakain ba yung kangkong na yan? Be! Kinakain ba yung kangkong na yan?
Oh, kinakain ko. Ito yung tinitinda sa palengke.
Hindi nakakasakit ng tiyan?
Ha?
Hindi nakakasakit ng tiyan?
Hindi ah. Ito yung mga tinitinda sa palengke.
Nanay Carmen! Ay, si Nanay Carmen. Nay, gusto mo ibili kita ng wig para mahaba na lang parati ang hair mo? Okay na yan. O, sige.
Uy, ito! Ang laki ng ito! Ito, oh! Ito! Ito! Kain muna tayo.
Dalhin mo na yung ano ng kape.
Oo, kain muna tayo mga kajali.
Be, oo.
Para po dire-diretso lang po yung ano trabaho.
Be, pit, ano mo na yung ano yung kape.
Ayan. Oo.
Baka gusto pa nila magkape, makapag-init sa bahay.
Oo.
Ito yung lalagyan na.
Tara. Para ano, tignan ko yung mga ano doon, comment. Makapagpuso uli ako. Baka meron na namang pupusuan eh.
Ayan. Nag-good morning ka na nga pala.
Good morning po. Ohayo gozaimasu. Mina genki desu ka?
Oh, ayun.
Ayan.
Mina yoroshiku onegaishimasu.
Si Nanay Carmen talagang pink na pink ah.
Oh, di ba? Oh. At saka strong.
Oo.
Oh, thank you po.
Positive. Di ba, Nanay Carmen?
Opo.
Kailangan positive lang, di ba?
Opo.
Ang problema, iniiwan yan.
Opo.
Di ba? Oh. Kailangan bang kalungin ang problema, Nanay Carmen?
Ah.
Kailangan bang kinakalong ang problema?
Sinusolve ko.
O sinusolve ko yan?
Kailangan sinosolve.
O, di ba?
Oh, galing ni Nanay Carmen. Kailangan sinosolve ang problema.
Saka tinatalikuran ng problema, Nanay Carmen?
Hindi, sinusolve ang problema.
Ay, sinusolve.
Ha?
O, sige, Nanay Carmen. Ikaw na yung tama.
Pag tinalikuran, hindi kaya no.
Ah, ganun?
Hindi nakakasolve sa taas ang nakakasolve doon.
Oo. Narinig pa yung sinabi niya?
Yung mga security guard ng langit ang makakasolve doon.
Hmm.
Kaya tinatawag sa likod. <laughs>
Be, wala ba tayong makukuha ang ampalaya dyan na anak?
Eh, baka naman kita yung pit ko, ha?
Hindi naman, syempre, hindi ko naman naanay niya.
Ah, hmm, hindi naman.
<laughs> Nanay Carmen, tingnan mo, nakikita ba yung puwet?
Hindi naman.
Hindi naman eh. <laughs>
Eh, kung sanang maputi, okay lang.
Oo nga, ampalaya.
Sayang.
Alay, ay, Nanay Carmen, ayan o.
Kuha mo si Nanay Carmen.
Ulam mo yan, Nanay Carmen.
Si Nanay Carmen ang bisita.
Be, ipaliwanag mo nga sa mga Kajali, bakit meron tayong ganyang plastic na tinatali.
Ah, ah, dili, dili, dili.
Ayan.
Ah, ito?
Oo.
Ito?
Oo, ipaliwanag mo sa mga Kajali.
Ikaw naman eh. Susunod natin content yan. Baka naman la... Baka sa...
Hindi, okay lang. Kasi naka- nakikita na nila dito.
Oh. O sige. Ah, uh, i-introduce ko na. Ano lang naman to. Ah, uh, uh, malapit na po kasi piyesta sa amin. March nineteen.
Ah.
Kaya po, nabanggit ko nung mga una natin video, ah, uh, magpapalaro, ah, uh, ang content ko, magpalaro, magpasaya. At saka siyempre yung mga nanonood, number one. Number one, number one, number one, number one. Yan. Magpapahuli po tayo ng baboy damo.
Oo.
O kaya magpapahuli tayo ng sawa. O kaya kalabaw. Pwede.
Be, baka kung sawa ipapahuli mo, baka walang huhuli.
O. O. Ay, oo nga, no. Sige. Ah, basta kung ano yung pwede natin pahuli.
<laughs> Sige. Yung ikasasaya ng mga Kajali.
Siyempre. Di ba?
Mm-mm.
Ah, magkano ka naman, mag-good morning naman sa mga lali, oh.
Ayan. Si Robin ng Sweet Mary.
Ay, asawa ni, yung lagi po kasama po ni, ano, ni Sweet Mary, every day.
Ah, good morning, Kat.
Good morning po ka Kajali.
Ayan.
Para mahina ang boses mo. Hmm. Lakasan mo, isa pa.
Siya po ang tatay ni Apo, ni Krista.
O yun, si Apo, si Krista, yan, o sige.
Christabel. Ayan. Christabel po ang, pang ang tunay pong pangalan ni Apo. Apo po ang tawag ko kasi ina inaanak ko po si Robin at si Chris sa kasal. Kaya yun po naging anak nila. Kaya kung naririnig nyo, Apo po ang tawag ko.
Ay, ano nga pala yung sabi, no? Yun nga, mga, is, ayun, sasabit-sabit nga pala. Alam naman ng mga, ano yung Kajali, tatangin.
Ah, sige.